Nagtipon-tipon muli ang mga It Girls na ngayon ay mga It Moms na sa kasal ni Laureen Uy at Miggy Cruz noong nagdaang April eight, twenty twenty-four sa Clubhouse Paradise sa Coron, Palawan. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at comment down below. Star-studded naman ang kasal ni na Laureen Uy at Miggy Cruz. Dinaluhan ito ng mga iba't ibang influencers at celebrities gaya ni na Anne Curtis, Erwan Heussaff, Young Slater at Kryz Uy, James Reid at Issa Pressman, Vice Ganda, Georgina Wilson, Jasmine Curtis, at marami pang iba. Napaka-blooming naman ni Laureen sa kanyang Vivienne Westwood na wedding ensemble na nagkakahalaga lang naman na five hundred thousand pesos na nabili niya sa Hong Kong sa The Loft Bridal. Ang kanyang wedding sandals naman ay mula sa brand na Jimmy Choo na nabili din niya sa same boutique. Ang kanyang suot na necklace ay ang kanyang Something Borrowed mula sa kanyang ate na si Liz Uy. Ibinahagi din niya ang ilan sa mga naganap sa kanilang Mexican-themed welcome dinner at ilang snippets mula sa kanilang napakabibong after party. Sa video na ibinahagi ni Laureen ay nakitang tumili at nagtakbuhan sina Anne Curtis at Georgina Wilson nang inoferan sila ng tequila shots. Patawang caption naman ni Jelly Eugenio, ang sikat na makeup artist ngayon, ay takot pala si Anne Curtis sa tequila. Ayon naman sa mga netizens ay baka ayaw na ni Anne Curtis na malasing dahil sa dating skandalo nito nang sinabihan niya si John Lloyd at ibang mga tao sa bar na I can buy you in this bar. Gayunpaman ay nakakatuwa pa rin panoorin ang magbarkada na kahit ay may kani-kanila na silang mga pamilya at anak, ay wala pa rin silang pake basta't sila'y nag-i-enjoy lang. Sa binahagi ni Laureen ay nakitang lasing na lasing na ang kanyang ateng si Liz Uy at nakuhanan pa itong nahulog habang kumakanta at sumasayaw ng Call Me Maybe. Binahagi naman ni B J Pascual ang music video ng magbarkada na kumakanta at sumasayaw ng Call Me Maybe labing isang taon na ang nakaraan. Lahat ng mga bisita na pumunta doon sa kasal ay walang ibang bukang bibig kundi napakabibo at napakaganda ng kasal ni Laureen Uy at Miggy Cruz.